Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Hermosa, Bataan para dito sa Rusi Flex 125 na bagong kulay. Itong cyan color and then yung glossy white. So titingnan natin pareho mga kapatid, ano yung mas pipiliin nyo sa dalawang kulay na ito, no? So tingnan natin kung may pagkakaiba ba yung dalawa. So huwag na natin patagalin yan, umpisa na natin.
Nokskie Vlog.
Ayan, ito yung dalawang kulay ngayon ng Flex 125 na nakita natin dito sa Rusi, Hermosa, Bataan. Ayan, itong cyan color tsaka itong glossy white. So pareho silang maganda sa tingin ko, ano? Pero mas malamig tingnan itong cyan. Ito naman ay looks premium ang datingan, ano? Itong kulay glossy white. So nasa inyo po kung ano yung mas bet nyo sa dalawang ito. Siyempre kung kukuha tayo ng motor, yung talagang gusto natin na kulay. Kaya may choices kayo mga kapatid na pagpilian itong dalawang kulay ng Flex 125. So ito naman yung cyan color, unahin natin yung kanyang paint job. Ayan, napakakintab, no? Medyo may alikabok lang to kasi nasa tabing daan lang tayo, ano? Ayan. Pero kung titingnan natin, napakakintab niya yung pagkaka-cyan color. Ayan. Ganon din dito sa white, no? Ayan. Ang difference lang sa white compared mo sa cyan color, siyempre mas dumihin talaga tong kulay puti, no? Kagaya nito, may mga dot-dot na siya dito ng dumi. So kailangan kung itong pipili natin, maingat talaga kayo or maalaga talaga kayo sa motor kasi yung white madali siyang magkaroon ng stain, ano? Ito naman hindi masyadong halata kahit madumi siya, na mas nananatili yung cyan color niya. Ayan. Sa kanyang headlight, Ayan, makita natin na fully LED na yung ilaw na itong Flex 125i. Ang ganda nga nung headlight, tapos naka-split type na LED. Ganon din yung sa cyan color, no? Tapos meron pa siya mga park light yan dito, kabilaan. Pati hanggang dito, ayan, no? Tapos yung signal light niya naman ito, LED na rin po yan, no? Pati sa likod. Dito naman tayo sa cyan color. At tail light na ito ay LED na rin. May parang pa-letter X pa siya dito. Tapos ito yung turn signal light, LED na rin yan. So very pointed yung dulo. Tapos may parang kakaiba siyang texture dito. Makikita naman natin. No? Ayan. Napaka-useful din itong scooter na to kasi nga napakaliit lang niya, no? Parang kung titingnan natin yung size nito ay ka-size lang din ng mga Mio i125, no? Maliit lang din kasi may Mio tayo dati, no? Na ginamit. Ganito lang din siya kalaki. Sa kanyang floorboard, same sa dati, no? Yan din, meron siyang mga spike dito para hindi madulas yung paa natin. Then malapad din, pwede nating paglagyan ng mga pinamili natin. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang Flex 125i na sticker, no? Hindi pa siya emblem. Ganon din yung sa white. Ayan naman, no? Yung Flex 125i, tapos kulay yellow yung ano, then white. Flex niya naman dito, ito, sa harap. Tapos 125i, white, no? Ayan. Flex 125i. Advantage naman ito, digital gauge na. Kasi kadalasan ng mga digital panel eh puro 150cc. Diyan na natin makita yung kanyang digital speedometer, odometer. Tapos yung sa fuel gauge, oras, meron na rin yan. Tapos yung sa ilaw, andito na rin. Then yung check engine, meron na rin po yan dahil FI na nga po ito. Tapos sa kanyang ignition, naka standard ignition, ito meron pa rin dito. Pwede pa rin nating mailak ito. Hindi pa siya naka shutter lock key, no? Tapos yung kanyang susi, ito naman. Ayan, no? Tapos yung hook niya, ito. May bulsa, dalawa, maliit dito sa kabila, then dito malaki, no? Tapos ang magandang features, meron na rin po itong ano, USB. Ayan, charging port. Ayan, no? Kita, no? Ayan. Magagamit natin to sa mga rides natin sa cellphone. Lalong-lalo na sa mga Grab rider, ano? Ayan. Very useful itong scooter na to, pag-grab. Then sa compartment, ito, kita natin, may kalakihan din, no? Ayan. So, andito na rin yung battery sa loob or sa taas. Kaya, safe na safe yan sa mga bahaman, no? Hindi tayo mag-aalala na Masira yung battery natin. Tapos yung fuel capacity ay nasa 4.2 liters itong scooter na to. Then naka-air cooled pa rin tayo dito. Ayan. Tapos sa muffler, very sporty ang dating. May heat guard siya rito. Tapos naka-upright position na yung kanyang muffler, no? Ayan, ito naman yung pinakadulo niya. Makikita natin yung mags nito, napakaganda ng design, no? By star, tapos alloy yan. Tapos may lining pa siya dito sa gilid. So nga lang, hindi pa siya tubeless yung gulong nito. Naka tube type pa rin. At ang size ng gulong, 90 by 90 by 14 dito sa likod. Dito naman sa harap ay 70 by 90 by 14. Tapos disc brake tayo dito sa may harapan. Ito yung kanyang disc brake. Ayan, ang ganda. Tapos ito naman yung speedometer sensor niya. 3 mm nga pala yung size ng kanyang disc brake sa harap, ano. Tapos telescopic fork na kulay silver. Tapos may emblem pa siya dito na Rusi. Ayan. Tapos naka dual fat caliper sa harapan. Then sa likod po ay naka drum brake tayo dito. May aso pa. <laughs> Ayan. Tapos kagandahan, meron pa rin siyang starter, ano? Ayan. Very useful pa rin itong ganitong klase dahil kahit na malobat yung battery natin, gagana pa rin yung motor natin. Tapos side stand, ordinary lang, hindi pa siya, wala pa siyang kill switch, ano. So ayan po yung dalawang kulay ng Rusi Flex 125. So may napili na ba kayo mga kapatid kung ano yung bet nyo dito sa dalawa na to? Then good news mga kapatid, itong presyo ng Flex 125 ngayon, ito na. Down payment niya ay 3,000, 36 months ay 2,760, 24 months ay 3,700, 12 months naman ay 6,535. May rebate pa na 300. Ayan o, mura na, 3,000 na lang yung down payment. Meron ka ng FI na 125cc na scooter. So dito lang yan sa Rusi, no? Sa lahat ng Rusi branch, meron pong ganitong mga unit. So punta na kayo mga kapatid sa mga Rusi branch na malapit sa inyo. Then apply na kayo doon. Ito maganda na dahil matipid na rin sa gas ito, no? Ano, meron tayong matest na ganito para ma-test talaga natin yung fuel consumption nitong scooter na to. So ayan lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless po.